Kaya nyo bang gawin itong coin trick ni Jackie Chan? Ginawa ni Jackie Chan itong coin trick na to sa behind the scenes ng movie niya na Rush Hour, and ito yung coin trick na tinutukoy ko.
Lagay dito yung coin. Isa dito, isa dito, tapos isa dito. Babato mo siya, tapos kailangan mo siyang kunin ng tatlo habang nasa ere. So natin, tignan natin kung kaya ko. One more! One, two, three. For the one hundred sixty-nine time game. Pag hindi ko to nagawa, hindi ako kakain ng isang linggo. Mag-o-O M A D ako. <laughs> Asan yung piso? Ang init. Hey! Kunti na lang. Nakadalawa na ako. Please believe it or not. Uy! Ang init. Ito, seryoso na. One, two, three. Guinness Book of World Records for the first time. Ano talaga? Hindi tayo susuko hanggat hindi ko nagagawa. Hey! Taasan ko. Hey! Pag ganun ako ng ganun. Ay! <laughs> forty-one million nine hundred ninety-eight thousand. Uy! Uy! Technically, medyo nagawa ko na, pero nanduga ako kasi kailangan pa ganon. Hindi pwede pa ganon eh. So, sige, isa pa. Eh! Pa ganon! Hindi pa ganon. Last few times, hindi, susuko na ako. Pagod na ako. <laughs> Last two. Last one. Bakit ko ba ito ginawa na naka-polo shirt ako? <laughs> Ayoko na. So kung gusto nyo i-try, try nyo na lang kung kaya nyo.